Everyone, ako nga po pala si Exrel Ginzon at ngayon tatalukuyin natin kung ano ang wikang Pilipino, kung kailan ito nagsimula at paano ito umusbong. Ano nga ba ang wikang Filipino? Ang wikang Pilipino ay ang opisyal na wika ng Pilipinas. Ito ay batay sa Tagalog, isang wikang sinasalita sa kalakhang bahagi ng Luzon. Pinahayag itong opisyal na wika noong nineteen thirty-seven at tinaguriang Pilipino noong nineteen fifty-nine. Nagsimula ang lahat noong fifteen thousand sa pagdating ng mga Kastila sa Pilipinas at ang pagsisimula ng kolonisasyon. Ito rin ang pagdagsa ng bagong mga salita mula sa Kastila. Noong eighteen thousand ay ang pag-unlad ng mga akdang literatura sa wikang Kastila. Ito rin ang pagsiklab ng himagsikang Katipunan sa pagtibay ng paglaban sa kolonyalismo. Noong nineteen thousand ay ang pagtagumpay ng rebolusyon, pag-aaral at paggamit ng wika ni Jose Rizal at iba pang bayani. Noong nineteen thirty ay ang pormal na pagtakwil sa paggamit ng Kastila, pagsusulong ng paggamit ng wikang pambansang Pilipino. Noong nineteen forties ay ang paggamit ng Kastila bilang wika ng edukasyon at pamahalaan. Ito rin ang pag-usbong ng mga kilusang pangwika. At sa nineteen fifties ay ang pagtatagumpay ng kampanya para sa paggamit ng wikang pambansang Pilipino sa edukasyon. Noong nineteen seventies ay ang pagtatag ng Komisyon sa Wikang Filipino bilang ahensya ng gobyerno na may tungkuling pangalagaan at palaganapin ang Filipino. Noong nineteen eighties ay ang pagsulong ng paggamit ng wikang Pilipino sa media, edukasyon at pamahalaan. At sa panahong two thousands ay ang pagpapatupad ng batas para sa paggamit ng Filipino bilang opisyal na wika ng Pilipinas. At sa two thousand ten ay pagyamanin at pagpapalaganap ng Filipino sa modernong konteksto at pagpapalakas ng kultura at identidad. At sa twenty twenty, patuloy na pagyamanin at pag-unlad ng wikang Filipino sa modernong teknolohiya at komunikasyon. At ang pagpapatibay ng kahalagahan ng wika sa pagpapalakas ng kultura at pagkakakilanlan ng mga Pilipino.